For today's ganap nga, nagising nga ako na nagluluto na naman tong si Angeline Mapagmahal. Paano niyang megluto? Niya nga sa akin, sinusulit lang daw niya yung pagluluto niya dito sa kubo na nandito kaming dalawa ni Bebo kasi sa mga susunod na araw, eh mabibisi na naman kami. Uuwi na rin kasi kami maya-maya sa Pulilan, Bulacan at hindi ko nga sure kung kailan ulit ako makakabalik dito sa Bugay Farm. Pero aminin nyo, aesthetic ang amin breakfast ngayong araw. Kaya naman ito na nga ang sign para magsibili na rin kayo ng mga kainan na kahoy. Sabi ko nga sa inyo, tatlong araw na kaming nandito sa farm, tatlong araw na kaming walang ibang ginawa kundi kumain. Sobrang sarap naman kasi kumain sa kabukiran. Siyempre naman, mas pipiliin kong kumain ng masarap dito kaysa sa mamahaling restaurant. Pero aminin nyo, paminsan-minsan mas masarap talagang kumain ng nakakamay. Kinakabahan lang ako neto pag uwi ko ng Pulilan, panigurado, tatlong kilo ang tinaas ng timbang ko. Ayun nga, kinahapunan nga ay nagpaalam na kami sa mapagmahal parents dahil kami nga ay sisibat na papuntang Pulilan, Bulacan. Diyos ko, tatlong araw pa lang kami nandito at lumapad ng ganyan na naman yung mukha ko. Nanay kasi panay paborito ko ang niluluto. Update nga dito sa Bugay Farm, marami pa nga kailangan tapusin kaya marami pa akong kailangan trabahuhin. Parang awa nyo na, wag nyo muna akong utangan. Tsare! Pero ayun nga, nagbiyahe nga kami papunta nga dito sa may Montero, sa may Baliwag, Bulacan, kung saan nga namin binili itong si Montero Fully Paid. Tuwan-tuwa nga itong matuling na to dahil nakuha na nga namin yung plaka namin. Alam niyo naman, kahit saan kayo bumili ng sasakyan, napakatagal nilang mag-release ng plaka. At pakanyan lang. Pagkakuha at pagkakabit nga ng plaka namin, umuwi na nga kami at pinagbubuksan ko na nga itong mga naipon na parcel nung wala nga kami dito sa Pulilan. Hindi ko na nga rin matandaan kung ano itong mga pinagbibili ko, pero for sure, eh gamit lang din to sa kubo. Gold na bidet nga ang binili ko dahil balak ko nga palibutan ng gold yung C R namin sa Bugay Farm. At yung ilan-ilan naman sa mga pinag-o-order ko, eh gamit nga sa Samgyhan. Kagaya nga ng brown na polo na to, balak ko na kasing palitan yung uniform nila dahil sooner or later, eh magpapalit na din kami ng pangalan ng Samgyhan. Tama kayo ng rinig, hindi na siya Heart and Soulmate X Menggay Vlog, pero ichichika ko na sa inyo soon kapag ka meron na kaming naisip na pangalan. Katapos nga noon, sa wakas na order ko na ng brief tong si Bebo. Awa naman rugo ako sa kanya, karami namin business. Panay bus-bus lahat ng mga brief niya, naksyuta. Sabi ko sa kanya, hindi naman masyadong halata sa pormahan niya. Yun lang naman yung mga parcel na pinag-order ko. At pagkatapos nga noon, nagkaayaan nga kaming dalawa na magbisita nga sa restaurant namin. Mansa rin namin kasi dalawa ni Bebo ngayon at kanina pa nga kami nagtatanungan kung saan kami magde-date. At naksyuta, pinahirapan namin sarili namin. Ngayon lang namin naalala, meron nga pala kami sariling restaurant. Tingnan namin dito sa Samgyhan, ay Diyos ko, para sila mga frozen na hotdog sa loob sa lamig ng aircon. Katuwa lang na halos limang buwan na nga itong Samgyhan namin, pero grabe pa rin talaga kaming tauhin. Pero syempre, hindi naman pwedeng araw-araw eh Pasko. Meron din naman mga Araw na medyo matumal, pero kadalasan eh lagi nga kaming puno. Dating nga namin dito, hindi pa masyadong puno itong Samgyhan, pero maya-maya lang din. Nagsidatingan na nga yung mga loyal naming customer. Pero panigurado, mas mamahalin nyo itong Samgyhan ko dahil sa mga susunod na buwan, eh ire-renovate na nga namin to. Bukod nga sa papalitan namin ng pangalan, eh marami nga kaming idadagdag na side dishes. Dadagdag na rin kami ng mga flavor na chicken at syempre ng pork. Sabi ko nga sa inyo, tinetake ko as a lesson yung mga concern nyo sa amin itong mga nakalipas na buwan. Di rin naman namin mapiplease lahat ng customer na magustuhan nga itong Samgyhan namin. Dahil syempre, hindi lang naman itong Samgyhan namin ang Samgyhan dito sa Apalit, Pampanga. Kaya naman lahat ng mga request nyo sa amin, eh, inaral talaga namin dalawa ni Bebo kung paano namin yun gagawin at idadagdag. Sobrang pasasalamat ko naman din sa mga tao dito sa Apalit dahil grabe nila talagang suportahan itong Samgyhan ko. Sa isang libong customer siguro, dadalawa lang doon yung hindi nagustuhan dahil sa halagang two hundred forty-nine, eh unlimited mo na yung matitikman. Ay guys, malagad na lang yung two hundred forty-nine, naka-aircon ka, may exhaust, only chicken, only pork, only drinks, only side dish. Ay! Mahal nga ng pork at chicken ngayon, mas pinili pa rin namin na maging affordable yung presyo namin. Mas importante kasi sa amin dalawa ni Bebo yung mas marami ang nakaka-experience nitong Samgyhan namin kaysa yung malagad lang yung nakaka-afford. Diba sabi ko nga sa inyo eh, maya-maya na puno na nga itong Samgyhan namin hanggang sa alfresco. Karamihan nga sa mga yan, paulit-ulit na lang din talagang kumakain dito. Rason nga nila kaysa mahirapan sila sa paghahanap ng maluluto nila gabi-gabi. Eh dito na lang daw sila kumakain kasi two hundred forty-nine lang naman. Ako naman, eh malagad na nga lang magsamji. Gawa nga na nagpapapayat ako ngayon. Pero kapag talaga dito kami nakakain dalawa ni Bebo, ay Diyos ko, nakakalimutan kung kailangan kong tumakbo. Susunod nga na buwan, balak na namin magtayo pa ng panibagong branch ng Samgyhan ni Bebo. Saan kaya rugo namin pwedeng ilagay? Ano sa tingin nyo guys? Saan kaya namin pwedeng ilagay itong Samgyhan ni Menggay? Ay, magsalita kayo! Naksyuta!
Lang naman. Salamat!
Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand! Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.